Alam mo, uh, ang hindi naiintindihan natin mga kababayan, eh, konti lang ang mabibiyayaan pag nagtataas ng uh, legislated wage. Ano? Uh, merong fifty-two million ang nasa labor market natin. Uh, ang uh, apektado, ang minimum wage earner sa fifty-two million na yon, eh mga ten percent.
Mm-hmm.
Uh, ngayon, pag ginawa mo across the board, isasama mo yung mga general manager, pati presidente, at pati yung mga tinamaan na ika, eh, abutin na sixteen percent. Hindi sixty percent, ah, sixteen percent of fifty-two million ang mabibiyayaan.
Mm-hmm.
At ano mo, yung eighty-four percent, eh, perwisyo yun. Bakit? Ang mga apektado na, na kumpanya, uh, ala namang pakialam yung tinaas na minimum wage sa kanila, sa kita, sa benta. Uh, ang remedyo nun, para habulin mo, magtataas ka ng presyo. Kung hindi mo kayang uh, tanggapin na ng merkado yung presyo mo, uh, magbabawas ka ng tao.
Mm-hmm.
Uh, kung hindi kaya nung dalawang remedyo na yon, magsara ka na lang. Alam mo, ninety percent nung sixteen percent na yon, eh micro. Micro, ah. Pansweldo lang yan sa linggo-linggo ngayon o buwanan, eh hinahabol niyan. Noong uh, Pasko, meron tayong thirteen month rate. Marami riyan, hirap na hirap na na habulin yung thirteen month pay. Tataasan mo ng thirty percent? Naku, eh, nagbi, eh, uh, no, eh yung eighty-four percent. Uh, hindi ba natin uh, tutulungan yun? Ano itutulong natin? Alam mo, sino eighty percent? O yung mga farmers,
Mm-hmm.
yung mga fisher folks, yung mga jeepney drivers, tricycle drivers, yung mga market vendors, yung ambulatory vendors na nagtitinda rin sa ano, eighty-four percent ng Pilipino workers yun, ha?
Mm-hmm.
Hindi, hindi, hindi madadagdagan ang sweldo, wala namang mga employers yun.
Mm-hmm.
Ano? O, eh, sino, sino aasahan mo?
Okay.
Gobyerno?
Mm-hmm.
Alam mo ba kung magkano two hundred pesos sa forty-two million na hindi mabibigyan ng, ng dagdag? Aba, eight point four billion a day.
Mm-hmm.
Eh, anong, eh, eh nung, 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 nung meron tayong uh, uh, COVID, eh, nagbigay ng ayuda yung gobyerno. Eh, ilang billion lang, fifteen billion yata. Eh, dalawang araw na ayuda lang yun para sa eighty, sa forty-two billion. Eh, bakit natin ginagawa ito? Eh, ang, ang nangyayari tuloy, pati yung mga investors na natatakot. Alam mo, investment dito sa Pilipinas na pumapasok, despite the effort of the president, ah, despite the effort of the government to attract investor, kulela tayo rito sa ASEAN.
Mm-hmm.
Bakit tayo kulelat? Eh, meron na nga tayong problema sa Uh, ika nga, tinatawag na, na uh, mababa ang, ma, wala tayo suporta sa ating elektrisidad. Uh, mahal. Uh, marami tayong red tape. Uh, mabuti na nga lang na itatag yung ARTA, mababawasan na. Pero ngayon, ang issue korupsyon.
Mhm. So Ginoong Ortiz-Luis, ibig niyo pong sabihin, ah, kaunti lang ang mabibiyayaan kung sakaling maitutuloy ito at yung mga maliliit na negosyo naman, siya ang pinakatatamaan.
Uh,
Yun po ba yung ano?
hindi lang maliliit na negosyo, uh, yung mga walang employers, yung mga farmers, eh, di ba, di ba, di ba natin, hindi ba nila iniintindi yung mga yon?
Mhm.
Eh pag nagtaasan ng presyo, hagip na naman yun, buti nga kahit paano bumababa na inflation. Eh sino nag-iintindi sa kanila? Hindi naman namin mga miyembro yun eh. Yung mga maliliit, hindi rin namin miyembro yun. Eh, ano, ninety percent ng enterprises, yung sa sixteen percent, ha, eh, micro, eight percent yung small, one percent yung medium, less than one percent yung large. Eh, eh, yung aming mga miyembro, nandun lang sa eight percent at uh, one percent at one percent, mga ten percent ng, ng mga enterprises uh, na yun. Eh, eh, pero walang nag-iintindi ro sa mga informal sector. Eh, dapat yun ang, ang problema natin dito sa bayan natin, eh, trabaho, investment. Huwag natin intindihin yung maliit na porsyento at pipirwisyo natin yung buong ekonomiya.
Sir Sergio, no, ang uh, binabanggit po ng uh, mga nasa hanay ng mga manggagawa at mga nagsusulong nitong uh, uh, pagtataas ng uh, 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 sahod, eh, kung itu kung titignan daw ang Pilipinas ang isa sa may pinakamababang pasahod uh, sa Southeast Asia. Sa panig po ng mga negosyante, ano po yung uh, uh, katwiran nyo dito?
Dito, ang, ang minimum wage dito nung araw, nung bago itatag yung uh, uh, Regional Wage Board, pinakamababa tayo sa buong uh, ASEAN. Ngayon, pinakamataas tayo ang minimum wage natin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang, ang problema, kinukumpara nila yung minimum wage sa living wage. Hindi yun totoo, hindi yun dapat. Ang, ang, ang minimum wage, it's an entry-level wage na parang inaano sa International Labor Organization para sa mga bagong graduate, para sa mga mga napasok mga magkakaedad sa trabaho, para proteksyon nila, para yung mga employ- employers, hindi bibigyan lang ng pamasahe, bibigyan ng konti.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Protection. Eh tayo, kung ang ekonomiya natin hindi kaya yung ganon, uh, ang ginagawa natin, ginagamit din natin yung minimum wage as if it's uh, it's the entry uh, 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 minimum wage sa lahat, ng lahat ng tao.
Mm-hmm.
Hindi ito eh. Ang living wage, hindi talagang mabubuhay sa minimum wage ang pamilyang lima.
Mm-hmm.
Uh, otherwise, mamamatay sa gutom. Ano ba?
Kaibahan ng living wage sa minimum wage. Ang living wage, pagka dalawa nagtatrabaho sa ano, sama yon.
Mm.
Ang pamilya.
Mm.
Pagka yung asawa, may sideline, uh, namamlansya, nagtitinda-tinda, kasama yon.
Mm, mm.
Meron silang kapraso bakuran, may alaga ng manok, itik, baboy,
Mm.
Mhm, mhm.
tatanim ng gulay, kasama yon. Yung ayuda ng gobyerno sa edukasyon, uh, edu- sa, sa health, kasama yon.
Mm. Mm.
Yun ang living wage, hindi minimum wage. Minimum wage is never intended uh, uh, to, to, to sustain a family of five. Uh, otherwise, maraming mamamatay sa gutom sa Pilipinas.
Okay, ano po ang dapat gawin ng gobyerno, Ginoong Ortiz-Luis, para ah, solusyonan ito? Dahil hirap din po yung mga manggagawa dahil sa ma- mataas na presyo ng mga bilihin.
Oh, hirap yung ilang manggagawa. Hirap lahat ng manggagawa. Pero huwag mo susolusyonan na yung por- small portion lang ng manggagawa ang ano, dahil lalo mong pahihirapan yung iba. Ang tinatag ng Kongreso noong araw, yung uh, Regional Wage Board. Kaya noong isang taon, ganyan din ang nangyayari. Anong ginawa ng presidente? Uh, pinipilit siya ng Senado noon, nagpasa rin. Anong ginawa ng presidente? I-convene yung minim, yung ano, yung Regional Wage Board.
Okay.
Kinonvene at nagtaas naman, ano.
Mhm.
Yung yung nung araw, pinakamababa ang ano natin dito sa sa ASEAN, dahil dyan sa pataas na konti-konti every year, tayo pinakamataas ngayon. Hindi nila sinasabi yan.
Mhm. Alright.
Uh, at gusto nila bibiglain, gugulatin nila yung mga investor. Eh lalo tayo mga wala ng trabaho. Eh, oh, yun ang, yun ang problema.
Mhm.
Sino nag-iintindi sa makaramihan ng manggagawa?
Okay.
Wala.
Mhm.
Kasi di organization.
Ginoong Ortiz-Luis, maraming salamat po sa inyong panahon. Magandang umaga po sa inyo.
Maraming salamat din sa inyo.
Ating po nakapanayam, Ginoong Sergio Ortiz-Luis Junior, siya po ang presidente ng Employers Confederation of the Philippines.
Ito ang Super Balita sa Umaga.
Nasa?